Ayan, magandang araw, mga kadahon. Ayan, papakita ko sa inyo yung puno. Puno ng kamyas. Maliit lang siya, mga idol, pero ang daming bunga. Ayan o. Ang daming bunga. Ayan o, mga idol. Hanggang taas. O, yun o. <laughs> Wow. Sarap nito, mga idol, pangpaasim. Pwede sa isda. Ayan. O, ito oh. Ayan siya oh. Yun. <laughs> Wow. Napakalakas na vitamin C ito, mga idol. Ayan. Ang galing naman itong puno na to. Ang dami. Pungpong talaga oh. Ayan, uy, nalaglag na siya. Ayan, kukuha tayo, mga idol. Ibilad po natin at ilagay sa ginataang tulingan. Masarap to. Ayan oh. Ayan. Dami bunga. Oh. Dami bunga, mga idol. Ayun oh. Ang daming bunga. Ang galing naman, kamyas, kahit nasa kaduduluhan, no, ng kanyang sanga, may bunga. Ayun sa taas. Ayun oh. Wow. <laughs> O, kuha lang kayo, mga idol. Ayan, ang may gusto lang, no. Ang galing. Ang dami talaga oh. Ganito talaga magbunga yung kamyas pala, mga idol, no. Maliit lang siya na puno. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless po. Bye-bye.